May ano pala yan.
Ano, pwedeng tanggalin na?
Pa, mamayang gabi na po. Pag po dumugo, i-press nyo lang po ito. Press nyo po dati. Kapag sa bahay po, hawakan nyo po.
Hawakan mo. Idiin mo.
I-press nyo po ng madiin.
Idiin mo.
Kapag po sa bahay ay pag tinanggal niyo po ito ng madugo, ipe-press na lang po. Ano po? Ulit ng gano'n. Sige po. Dalawang daliri.
Yan. Idiin mo.
Idiin niyo po, dada.
Idiin mo na maigi.
Yan. Pahinga niyo po muna 5 minutes. Ay, 10 minutes.
Oh, 10 minutes ka lang. Idiin mo lang daw.
Madugo po kasi yan. Malakas po yung pressure. Hindi sila.